Sa IBFC, yung si Yabuki.
Yabuk, eh champion na agad yun. Sa Pilipinas, sa Pilipino.
Si AJ Paciones.
AJ Paciones, ang galing nun.
Eh, kahit magaling siya, lalaban ako dun. Di ko masasabi na matutumba ko siya, pero dadaanin natin sa scorecard.
<laughs> Scorecard.
Kung
Siya, tutumbahin ka nun.
matumba niya ako.
<laughs> Oo.
Hindi na ano mano, ano sumusunod sa coach.
Baka naman sinasabi mo lang yan. Daming ganyan eh.
Yeah.
Disiplina pero nagpupuyat, umiinom.
Ah, yun lang po. Ako, hindi pa ako nakatry mag-inom.
Oh.
Hindi.
Promise? May magsusumbong.
Yes, promise.
Alright, magandang hapon. Medyo madilim. Sana nakikita nyo kami. Pausunod Powcast Sports. Kasama ko si Leonard Pores III.
Yes, sir.
The third ha? Pangatlo ka ng Leonard Porres.
Oh, pangatlo ka.
May boxer ba dun sa una at sa pangalawa?
Siya yung papa ko. Boxer yung papa ko.
Mm. Siya, dahilan. Ba't ka nagboxing o ano? Paano ka nagboxing?
Nag-boxing kami ng kuya ko, si Sugar Porres. Kami lang, hindi kami tinuruan ng papa ko.
Hindi. Bakit naman?
Kasi alam niya, sabi niya sa amin, masakit yung boxing, mahirap, magbabawas ka ng timbang, sakripisyo daw.
Mm.
Kaya hindi kami niya tinuruan. Pero gusto namin eh.
Ang tigas ulo nyo.
Oo. Sabi ko nga, boxing kami pa kasi gusto namin to.
Pero hindi naman siya nagsinungaling. Totoo naman.
So, hindi naman siya nagsinungaling.
Oo, masakit. Ano.
Mahirap magbawas ng timbang.
Oo. Pero gusto mo pa rin.
Gusto pa rin.
Bakit gusto mo pa rin?
Yan ang hilig ko eh. Hilig namin ng kapatid namin. Tatlo kaming lalaki.
Mm.
Mature pa yung isa.
Mm.
Hilig namin eh. Sabi ni papa ko masakit, sakripisyo, malayo ka sa pamilya mo. Sabi namin na gusto namin pa magtitiis kami dito kahit para sa huli maging champion kami.
Pero nag-aral ka ba?
Yes, nag-aaral po.
Hanggang ngayon?
Ngayon, tumigil pa ako kasi nag-focus muna ako sa professional boxer.
Oo. So, boxing talaga yung primary na gusto mong maging trabaho?
Yes, boxing talaga.
Pero ano, kung okay lang tanungin, hanggang saan nakatapos ka ba ng high school o ano?
Nakatapos ako ng grade 12.
Grade 12.
Yes.
Pero kung hindi ka boxer, ano ka dapat?
Baka na ako magsusundalo sana ako.
Sundalo.
Yes.
Pero pwede ka pa rin magsundalo kahit boxer, alam mo ba yun?
Pwede pa.
Oo. Ano sabi ng ano mo, ng mami mo, ng ano namin mo, nanay mo, tsaka tatay mo dahil nagboxing kayo?
Eh, wala silang magawa kasi gusto namin eh.
Sama-sama pa kayo. Lumayo pa kayo, no?
Yan, lumayo pa kami. Sumuporta na lang sila.
So, porto na lang.
Yes.
Pero ano yun? Siyempre, ito na, naka 9-0, 8-0 ka na, kumikita ka na. Ano, paano yung kita nyo sa inyo lang?
Sa amin lang. Minsan, bumibigay kami sa mga magulang namin. Pero minsan hindi sila ano, Hindi nila kukunin, nahihiya sila. Sabi nila, wag sa inyo yan, pinaghirapan nyo yan. Mag-ipon kayo, kaya nag-iipon kami.
Nag-iipon. Wala ka pa namang asawa?
Wala pa. Baka ang girlfriend mo.
Girlfriend?
Yeah.
May anak ka na?
Wala pa din.
Wala pa rin. Wag muna.
Wag muna.
Mahirap pag ano.
Mahirap pa yung mahal ang bigas ngayon. <laughs>
<laughs> Walang bigas, walang gatas.
Gatas, may diaper pa.
Oo, oh, pero ito pare, yung laban mo pala bukas, title fight.
Yes.
Unang title fight mo ba to?
Una po.
Anong pakiramdam? Nabigyan ka agad ng title fight.
Masaya ako kasi binigyan ako ng opportunity ng manager ko. Di ko nga akalain yung makakalaro ako nito eh.
Kung main event ka na kagad.
Oo, kung main event. Kaya malaking pasalamat ko sa promoter manager ko.
Yung unang foreigner na kalaban mo sa ibang bansa, ninakaut mo.
Yes.
Ito title fight, Hapon ang kalaban mo.
Hapon.
Kadalasan, ang mga Pilipino ang ninanakaut ng Hapon. Sa tingin mo ba bukas baligtad mangyayari?
Baliktarin natin. Kung kaya natin patumbahin, patumbahin natin.
Anong masasabi mo nga sa kalaban mo? Kasi
Ang masasabi sa kalaban ko, good luck na lang sa laban namin bukas. Ipakita namin yung best namin sa taas ng ring.
So, ikaw, mukhang magaling ka sumagot eh. Ano ba pangarap mo as a boxer? Hanggang anong nakikita mo? Ngayon, ang timbang mo, ano ang timbang mo? 112.
112.
112. Komportable ka sa 112.
Komportable ako.
Oh, anong nakikita mo sa career mo after 5 years? World champion na?
Magiging world champion ako.
5 years na? Ang bilis ah.
Bilis.
Kailan?
Mga 3 taon na yata o 2 taon ngayon.
3 taon. Sa tingin mo, ano sa mga nakikita mo sa mga world champion, ano yung karakteristik ng world champion na dapat meron ang isang boxer?
Una, disiplina.
Disiplina.
Kailangan talaga mag hard work sa training.
Oo.
Kailangan na hindi maano sa coach.
Ano? Hindi maano sa coach.
Huwag matigas yung ulo ba.
Matigas ang ulo. Karamihan matitigas ang ulo eh.
Yes, wag yung ibang boxer.
Oo. Ngayon,
Hindi na ano mano, ano yung sumusunod sa coach.
Baka naman sinasabi mo lang yan. Daming ganyan eh.
Wala.
Disiplina pero nagpupuyat, umiinom.
Yun lang po. Ako hindi pa ako nakatry mag-inom.
Oh.
Oh. Hindi.
Promise? May magsusumbong.
Yes, promise.
May mga makakanood dito.
Oo.
Ng beer?
Pero hindi pa po.
Gin?
Hindi pa rin po.
Hindi talaga?
Hindi po.
Seryoso?
Yes po.
Paano pag lumalabas ka sa tropa mo, anong nangyayari?
Wala lang. Kain lang ang ano namin, trip.
Hindi talaga uminom?
Hindi pa.
Nagigirilyo?
Wala pa din po. Hindi pa ako nakatry kasi natatakot kami sa papa ko. Yung papa ko umiinom.
Oo, yung papa mo umiinom.
Yeah.
Okay. Dapat wag mo na simulan kasi pag nasimulan mo yan, kung totoo man yan.
Yes.
Kasi oh, parang karamihan ng boxer umiinom <laughs> talaga eh.
Umiinom para alcohol lang daw sa ano, katawan.
Oh, pero wag mo na simulan kasi pag nasimulan mo yan, wala na, mahirap na yan.
Yes po, mahirap talaga.
Okay. So, pangako mo nga sa sarili mo, pagalitan mo yung sarili mo pag umiinom ka. Anong pangako mo sa sarili mo para hindi ka uminom?
Ano, pangako sa sarili ko, pag uminom ako, patay ang karir.
<laughs> Yan, sabi mo yan ha. <laughs> Sabi mo yan ha. Pero speaking of career, undefeated, mukhang magaling ka, sino yung pangarap mo na makalaban?
Yung ano, yung pangarap ko makalaban yung champion sa ano, timbang ko. Sa IBFC, yung si Yabuki.
Yabuk, eh champion na kagad yun. Sa Pilipinas, sa Pilipino.
Si AJ Paciones.
AJ Paciones, ang galing nun.
Yeah, kahit magaling siya, lalaban ako dun.
Ano sa tingin mo kay AJ Paciones? As a boxer, nakita mo, grabe yung mga knockout niya, count.
Oo, malakas si AJ.
Oo.
Pero kaya ko man.
Sa tingin mo, ready ka na kunwari? Pagkatapos nito, sabi, oh, AJ Paciones, labanan mo.
Oh, ready ako.
Ready ka na?
Ready ako. Kasi dito naman kami, nagtitraining kami. Always ready kami dito.
Pag naglaban kayo ni AJ Paciones, sa tingin mo mangyayari?
Magandang laban to. Hindi ko masasabi na matutumba ko siya, pero dadaanin natin sa scorecard.
<laughs> Scorecard.
Kung
Siya, tutumbahin ka nun.
matumba niya ako.
<laughs> Okay. Alright. Anyway, sa ito, gaano ka-importante na makuha mo yung first attempt mo sa title fight? Gaano ka-importante sa'yo?
Importante ito sa akin kasi ito na yung pagsisimula sa karir ko. Na makilala ko sa buong mundo sa boxing.
Buong mundo talaga, ha? Pagkatapos nito, manalo ka, didepensa mo to, aakyat ka, AJ Paciones na.
Pwede kung ibigay sa akin.
Amunin na natin.
Sige.
<laughs> Pwede na, hindi, malayo ka pa, hindi ka papapansin masyado nun eh.
Malala. Hindi pa masyado kasi nasa ano na siya, nasa tuktok na siya.
Nasa taas eh. Pero just in case nanonood si AJ Paciones, anong masasabi mo sa kanya?
Masasabi ko sa niya kung
Sabihin mo yung pangalan ni AJ Paciones para gawin ko reels. AJ, ang mensahe.
sabi ko AJ, ganun.
Oo.
AJ, kung magtatagpo tayo, ready ako.
<laughs> Sige. Ano, may mensahe ka sa mga pamilya mo o pasalamatan mo, mga gusto mong pasalamatan.
Ano,
Madilim na eh, oh. Wala na tayong ilaw eh.
unang-una, nagpapasalamat po ako sa manager ko kasi binigyan niya ako ng opportunity na makalaro ng IBF Flyweight Championship. At saka sa sports coordinator namin si Sir Richard Bulas, at saka sa pamilya ko, at saka PMI Bohol Boxing Promotion, maraming maraming salamat po.
Thank you, good luck ah.
Thank you, Sir Pao.
<laughs> Madilim, madilim.
Madilim na.